Boss Motovlog.
Isang ahas ang inilabas ngayon lang mga bossing, no? Malaahas na forma ng motor. Hindi totoong ahas ha, malaahas. Isang Black Mamba inspired na motorsiklo galing sa SYM. Ito po ang SYM Naga 150. Inilabas ang bagong-bagong forma na to. Ngayon lang po mga bossing, mainit-init pa. Wala pa to sa mga kasa. Pero ngayon pa lang ipapakita ko na sa inyo kung ano yung i-expect natin pagdating sa kasa, kung anong klaseng motor ba to, saan ba nagmula. Of course, SYM ito. Ang SYM ay isang leading brand sa Taiwan. Sikat na sikat yan sa European market at kilalang kilala po sa dekalidad at maaasahang makina. Ang makakabangga nito, ang mga naglalakihang brands gaya ng Honda, Yamaha, Suzuki at Kawasaki. Sa Kawasaki, wala naman silang mga scooter lineup na 150, no? Meron ba? Meron sila Brusky. 125 yon, ay 110, 125 ba yun? 110. Pero sa Yamaha, sa Honda, Nmax po, saka Pcx ang babanggain ito. Uubra kaya itong malaahas na tindigan na to? Tingnan natin ang kabuuang specs. 150cc ito, EFI, fuel injected, 2 valves at ito po ay naka-liquid cooled na. Sa tindig nito at forma nakakaiba, stand out to pag nakita mo, wala kang makikitang kagaya nito, kundi ito lang. Itong Naga 150. Kasi ang SYM hindi po nangongopya ito kagaya ng iba na kopya ng kopya, harap-harapan, di ba? Halos kinopy-paste na lahat, makina lang nagkakaiba. Pero ito sa SYM mga bossing, sarili pong design to. Sarili nilang hulma at forma. Siyempre, pagka ganun ang motor mo, pride of ownership, hindi ka mapupula ng mga tropa mo na ang motor mo eh, kopya o copycat. Sa front assembly pa lang makikita mo na agad yung mala Black Mambang forma. Malaahas talaga yung tindigan nito. LED na ang mga ilaw nito at kumbaga pag tiningnan mo siya talagang nakatindig na ahas ang makikita mo ngayon pag tiningnan mo sa side fairings. Sa likod naman sa kanyang taillight, LED na rin po iyan. At ang maganda rito mga bossing, naka-unit swing arm pa yan. Diba? Ang ganda, ang forma. Tapos ito yung kanyang panggilid. At ito po ay mayroong gulay board. 150cc, may gulay board. Napakalaking bagay pag may gulay board. Lalo mo na dito sa Pilipinas, di ba? Gusto mo, meron ka pasalubong, pauwi. Isang kilong bigas, isang asin. Ano ba ba? <laughs> Andyan na lahat. 150cc, ready for long rides yung mga ganitong klaseng motor. Maglagay ka lang dyan ng top box sa likod. Eh di mas lalo na. Tapos may compartment ka pa dito sa upuan mo. Diba? Ang dami mong mabibitbit pa uwi. Kung sakali maglo-long ride ka, sigurado yung pasalubong mo, hindi magagalit si misis sa'yo. Isa pa sa maganda rito, keyless na rin ito. Hindi mo na kailangan yung mga traditional na susi na tutungkabin pa. Malihirapan ang mga kawatan dito dahil kung wala kang susi nito, hindi mo pwedeng tungkab-tungkabin lang to kagaya ng mga traditional. May USB charger na rin. O, di ba?
Kumpleto na eh. Meron ding ABS to, tapos traction control pa. O, wala ka nang hahanapin, di ba? Kumbaga, updated siya sa mga bagong features ng motor ngayon. Nakalimitan, nakikita lang natin sa mga big bike. Inilalagay na rin ng SYM sa mga small bikes na 150cc. At ang kagandahan rito, kagaya ng nabanggit ko kanina, naka-unit swing arm po siya. Kalimitan yung unit swing arm na ganyan. Sa mga big bike lang po ng Kymco yan eh, mga ano nila, pang touring na mga scooter. Pero dito SYM ha, 14 ang mga gulong nito, naka-disc brake, harap at likod, naka-traction control, pinagsasabay ang ikot ng mga magkabilang gulong para iwas disgrasya, di ba? Full specs talaga yung makikita mo dito sa halagang 119,900. Napakamura nito para sa isang scooter na full pack ng specs and features. Tapos yung ano niya, yung panel niya, naka-color display na rin po ang kanyang panel. Sa mga buttons, very basic lang din. Ayan, may hazard light, left and right signal light, busina, may passing light din yan mga bossing. At ang tangke niya mga bossing, 7.3 liters. At ang lagayan naman ng gasolina nasa may bandang harapan mo. Ibig sabihin, yung tangke nito nasa ilalim ng flat floorboard mo. Pagka ganito yung klase ng motor mo, maganda yung center of gravity at maganda yung balance. Kahit na nagta-top speed ka, maganda po ang balanse ng motorsiklo mo. Ang motor na ito ay isang scooter, hindi mo na kailangan mangambyo, piga ka lang ng piga ng silinyador. Basta marunong ka mag-balance, ayos to.